Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang magpapalakas na nga daw po ngayon ang San Antonio Spurs ng lineup. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Philadelphia 76ers. Sa simula pa lang nga mga katrops, ng season ay inasahan na nga na makakapasok ang San Antonio Spurs sa playoffs ng Western Conference matapos sila na makakuha ng mga veterano na ipinang-tandem nila kay Victor Wembanyama kagaya na lang nina Chris Paul at Harrison Barnes. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga ito gumagana matapos silang bumagsak ngayon sa ika-12 pwesto sa standings ng West. Sobrang nahihirapan rin naman nga sila ngayon na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na laban sa pagkakaroon lamang nila ng 3 wins at 7 losses na record sa kanilang last 10 games. Kaya medyo nagdedelikado nga po sila ngayon na hindi makapasok sa darating na playoffs. Pero ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita, gagawin pa rin nga daw ng Spurs ang lahat ng kanilang makakakaya upang ma-turn around ang kanilang kampanya ngayong season. At isa sa mga plano nila ditong gawin ay pagsungkit ng isa pang legit na superstar sa trade market na maipangtatandem nila kay Wembanyama. Meron rin naman nga sila ngayong hawak ngayon na mga malalaking trade assets na may pang i-offer nila sa ibang team. Kaya malaki talaga ang kanilang Hansa Maisegowa ang ganitong plano sa mismong trade deadline. At kabilang nga sa mga naibalitang player na possible nila na makuha ay sina Jimmy Butler ng Miami Heat at si Kyle Kuzma ng Washington Wizards. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Philadelphia 76ers. Pagkatapos nga manalo sila laban sa Hornets ay agad na nga pong dumiretso ang kanilang team sa Philadelphia para kalabanan naman ngayong araw ang 76ers na sobrang undermanned sa hindi paglalaro dito nina Jared McCain, Joel Embiid, Paul George, Andre Drummond, Caleb Martin, at KJ Martin. Kaya mukhang magiging easy win na naman nga ito para sa Lakers, pero iyan rin man nga ay maling akala dahil kahit sobrang kulang player ang Sixers ay nagawa pa rin nga ng 76ers na ma-upset ang Lakers sa kanilang game ngayong araw sa score na 118-100 sa pangunguna ni Tyrese Maxey na nagtala ng 43 points at Kelly Oubre Jr. na kumuha naman ng 20 points. Bagamat man maganda ang simula ng Lakers ay nagkanda leche-leche nga ang kanilang performance nang bigla na lang nagtamo ng injury si Anthony Davis.
Hindi na rin naman nga naging sapat dito ang nagawang 31 points ni LeBron James at 24 points naman Dalton Knecht. At ayon nga sa naging post-game interview kay Coach JJ Redick, halos wala nga daw pong enerhiya ngayong araw ang kanilang mga players na siyang rason bakit napakadami nila na nagawang pagkakamali at turnover sa kanilang game na siyang mismong nagpatalo sa kanila. Pero ang mga fans ang tatanungin, ang tunay nga daw na rason ng pagkatalo ay ang kanilang gamit na City Edition dahil sa tuwing ginagamit nga nila ito ay parati silang minamalas at natatalo sa pagkakaroon nila dito ng record na 1 win at 9 na losses.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.